Magandang araw sa atin lahat mga kababayan. Aba, hindi nagpapatalo nga itong si Ka Eric at si Doktora Badoy. Dahil ngayong araw mga kababayan po natin ay nag-file nga ng kanilang counter, counter na kaso laban dito kay Carol at Atom Araullo na mag-ina. Dahil nga una nang kinasuhan ni Atom at ni Carol itong si Ka Eric sa uh, umano'y pangre-red tag sa kanila at sinisingil nila ito na danyos na dalawang milyon. Aba, tinaasan pa ni Ka Eric mga kababayan po natin ang kanyang final at humingi ito ng danyos na two point five million dahil umano sa kanilang ginawang reklamo at umano ay ayon kay Ka Eric ang kanilang mga aligasyon at mga ibinubulgar sa kanilang programa na Laban Kasama ang Bayan ay hindi umano paninira sa reputasyon ni Carol at ni Atom dahil ito umano ay pawang katotohanan at mayroon silang sapat na ebidensya. Wow, mga kababayan po natin, uh, hindi natin alam na itong si uh, Doktora Carol uh, Araullo at si Atom Araullo na mayroon palang connection. So, yun ang kasi ang binubulgar ni Ka Eric mga kababayan po natin. Gaano ito katotoo? At ang tanong din ay uh, paano ito mapapatunayan ni Ka Eric at ni Doktor Badoy? Dahil ang uh, madalas na nababasa po natin at sinasabi ng iba ay fini-fake news lang umano, disinformation lang umano ng uh, Laban Kasama ang Bayan itong si Atom at si Carol. So ang paninindigan ng taga kasama, taga Laban Kasama ang Bayan ni si Ka Eric at si Doktor Badoy, ito ay totoo. So pakinggan natin ha, mga kababayan po natin.
Very historic ang pagkakataon na ito sapagkat uh, ngayong umaga po ay ating uh, ini, isinampa at inilahad sa korte dito sa Branch uh, one oh five and Branch three oh six ng Regional Trial Court ng uh, Quezon City ang ating kontrademanda ng damages of two point five million pesos laban sa mag-inang Atom at Carol Araullo sa kanilang uh, paggamit ng mga batas natin para pigilan ang aking konstitusyonal na karapatan na magpahayag bilang isang mamamahayag at pigilan ang aking karapatan bilang uh, isang mamamayan sa tinatawag na freedom of expression and freedom of speech. Pangalawa, nandito po tayo upang uh, ibigay ang sagot natin sa gulpi di gulat at walang saysay na pananakot at harassment case ni Carol Araullo at ni Atom Araullo na nagsampa ng kaso laban sa akin at kay Ma'am Lorraine Badoy ng civil case. At ang layunin naman nito ay para i-comply nila ang order ng Communist Party of the Philippines Central Committee na iharas, takutin at bulabugin ang mga individual at grupo. Kagaya po ni Ma'am Lorraine, ako si Ka Eric, ang mga nasa S M N I sa Laban Kasamang Bayan, and including po ang, uh, ang Pangulong Duterte, the former president, tinatakot nila, inaharas, binabastos, at sa pamamagitan ng mga gawa-gawang gulpi di gulat na kaso ni France Castro na operatiba ng C P P, N P A, N D F. Yun pong malinaw na kung bakit nandito tayo para sumagot batay sa katotohanan. Number three, magiging uh, interesting po itong pagkakaroon ng pagtitipon namin kasama ko sa aking likuran ang mga leaders na nagkakaisang uh, samahan ng mga mahihirap para sa bayan at kapayapaan Hugpong Obrero at ang Liga ng Mga Magulang o League of Parents of the Philippines. Nandito sila ngayon, mga leaders nila ay sumama dito upang ihayag ang katotohanan, ipakita ang karanasan at sabihin ang direktang mga testimonya na si Carol Araullo ay totoong bahagi at nagiging bahagi ng C P P, N P A, N D F sa pagwasak ng ating bayan. Hindi po kami mapipigilan sa pagsisiwalat ng ganyang katotohanan. At pangalawa, yung kanyang anak na si Atom Araullo ay bahagi din sa isang bandang panahon at ngayon ay media na bahagi din ng suporta para sa C P P, N P A, N D F. Very interesting po ito, mga
So grabe ano, nakakagulat itong mga revelasyon mga kababayan po natin. Siyempre hindi man agad tayo one hundred percent naniniwala dahil wala pa namang uh, patunay at uh, ebidensya na physical na talagang itong mag-ina na ito ay kasabwat nitong makakaliwang grupo. Pero ganun pa rin mga kababayan po natin ang uh, palagay ko dahil may ilang porsyento na naniniwala din tayo. Baga fifty fifty tayo naniniwala kay Ka Eric. Ano? So palagay ko hindi rin naman basta-basta ito bibitawan ni Ka Eric itong mga aligasyon na ito kung talagang wala silang sapat na ebidensya. Kasi mahirap naman, kagaya nila, nasa broadcasting sila, journalist sila mga kababayan po natin, napapanood sila nationwide, uh, worldwide ng ating mga kababayan, ay kung fake news, uh, the disinformation ang kanilang pinapakalat. Kaya ako, uh, palagay ko, kulang na lang siguro physical na evidence na magpapatunay o documents na magpapatunay na talagang sangkot itong si Carol at si Ka Eric sa umano'y uh, galawan nitong makakaliwang grupo. So ganoon pa rin mga kababayan po natin, ang laban ito ay napakatindi at uh, palagay ko ito ay uh, mag-i-escalate pa, lalo na ay itong kanilang uh, umano'y sinusuportahan na si uh, Representative France Castro ay nag-file uh, kay uh, dating Pangulong Digong ng grave threat kasunod nga ng uh, sinabi ni Pangulong Digong sa kanyang programa sa S M N I News uh, na patungkol nga sa mga kaliwang grupo, at itong si France Castro nga ang isa sa humaharang na aprobahan itong uh, C I F ni Vice President SaraDuterte dahil takot ito na gagamitin sa kanilang grupo itong uh, posibleng uh, C I F ni uh, Vice President SaraDuterte. So talagang pinipersonal nila at hindi nila matanggap ang komento at uh, mga pambabatikos ni Vice President, uh, ni dating uh, Pangulong Rodrigo Duterte na pinoproteksyonan niya lang itong si Vice President SaraDuterte. So sila naman ang nagsimula kung tutuusin mga kababayan po natin. Kaya si Pangulong Digong ay talagang direpensahan niya. Siyempre, unang-una, anak niya yan. Pangalawa, ay may connection sa kanya ang kanilang paninira. So talagang hindi siya titigil. So tingnan nyo mga kababayan po natin. At uh, itong final umano nila kay Pangulong Digong ay ito pa ang magbubulgar sa kanilang tunay na pagkatao. Kaya abangan po natin mga kababayan po natin, baka ngayong gabi ay magkaroon na naman ng programa itong si Pangulong Digong dito sa Gikan sa Masa para sa Masa sa S M N I News.
Kababayan, Ma'am Lorraine, Miss Ina and Brother Franco, Brother Jason, sapagkat kapag nagkaroon ng full trial in court, handa po kaming bitbitin dito ang mga ebidensya at mga testigo at testimonya na maglalahad kung gaano kalalim ang involvement ni Carol Araullo at ng possibility ng paglalahad na rin ng involvement ng kanyang anak na si Atom Araullo na nagpapakilalang media pero sa totoo lang konektado silang mag-ina sa C P P, N P A, N D F at ang liderato ng Communist Party sa Urban Operations, walang iba, isa dyan si Carol Araullo.
And malinaw ka, Eric, yung sinabi ni Attorney Mark kanina na mahihirapan ang kampo ng uh, mag-inang Araullo na magpakita ng ebidensya versus po sa inyo na may personal knowledge at personal uh, na karanasan na kasama sila.
Exactly. Sapagkat ang uh, kanilang pinagbabatayan ay Civil Code, Article nineteen, twenty, and twenty-one. Ang uh, ating depensa ay saligang batas, the highest law of the land. Number two, kailangan i-prove ni Carol at ni Atom Araullo na ang ginagawa namin ni Ma'am Lorraine, natin sa Laban Kasamang Bayan, ni Ka Eric, ay in bad faith. Mahirap i-prove yun sapagkat uh, under the law, ang lahat ng akto ng isang tao at individual na ginagarantiyan ng kanyang karapatan sa konstitusyon is presumed being conducted with good faith. So to prove bad faith, kailangan clear and convincing evidence. Anong bad faith? Eh, ang advokasya namin ni Ma'am Lorraine at ng Laban Kasama ang Bayan at ng S M N I is to defend democracy, promote peace, and uphold our national security against all forces that destroy our country, especially yung mga grupo at organisasyon at individual na involved sa C P P, N P A, N D F. That cannot be uh, relegated as an item of bad faith, but that is an advocacy. So good faith yun, sapagkat ipinagtatanggol namin ni Ma'am Lorraine at ng Laban Kasama ang Bayan ang kapakanan ng mamamayang Pilipino at ng ating bansa laban sa terorismo ng C P
So talagang ang uh, sinasabi dito ni Ka Eric mga kababayan po natin ay may punto siya, no? Kung papakinggan po natin na talagang para sa bayan, para sa masang Pilipino ang kanilang ginagawa. So talagang may karapatan din itong si Ka Eric magsalita, lalong-lalo na ay may mga koneksyon pa ito, dating kadre ito mga kababayan po natin. Kaya hindi nila pwedeng maliitin itong sinasabi ni Ka Eric sa palagay ko mga kababayan po natin. So mukhang uh, kakabahan na itong si Atom at ang kanyang ina kasi posibleng uh, sa kanilang ginawang pag-file ng kaso dito kay Ka Eric, imbis na matakot itong si Ka Eric at si Doktora Badoy, lalo pa itong nag-trigger na ipagpatuloy ang kanilang advokasya na i-expose itong si Carol at si Atom Araullo mga kababayan po natin. Gaano ito katotoo? Ang tanong ko lagi. So hanggang kailan nila mapapatunayan na talagang sangkot itong si uh, Carol at si Atom? So yan ang ating aantayin kung kaya nila o posibleng sila ang uh, makakasuhan. Sino nga ba ang magbabayad dito mga kababayan po natin?
Yan ang uh, ating katanungan. So ganun pa man, itong si Doktora Badoy ay positibo kasi sa kanilang sinasabi at itong si Ka Eric dahil meron silang mga umano'y uh, contact at ang kanilang intel ay talagang totoo at may hawak na ebidensya. So matindi ito mga kababayan po natin.
At yan ang pinapalakpakan ni Atom Araullo. Ang grupo ng mga rebeldeng lagalag ng C P P, N P A, N D F na naiiwan na sa basurahan ng kasaysayan habang umuusad ang pag-unlad ng mamamayan sa kanyang kamalayan, dudurugin sila ng katarungan ng mamamayan.
Ka Eric, baka
Is the extension of uh, propaganda value and propaganda machinery. Ibig sabihin, without the media, mainstream media covering itong gimmick ng C P P, N P A, N D F, ay magiging walang saysay ang purpose of propaganda.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya kailangan nilang i-agitate, kailangan nilang i-network, kailangan nilang i-alliance ang mainstream corporate media sapagkat ito ang nagbibigay ng amplification, pagpapalakas ng kanilang propaganda. Pag wala ang media coverage sa mga rally nila, sa kanilang mga barikada welga, at mga protesta at mga pagpile ng kaso, magiging mawawala po ang propaganda and political value ng kanilang ginagawa na pag-atake sa gobyerno at mga pwersa ng gobyerno. Kaya po napakahalaga ng role ng media sapagkat sila po ang nagbibigay hindi lamang ng legitimacy or semblance of legitimacy sa propaganda ng C P P, N P A, N D F. Ang media mismo ang nagsisilbing amplifier, tagapagtambol ng mensahe ng C P P, N P A, N D F. Yun po ang dahilan na kung wala ang media, hindi natin mapapansin na mag, na mag, uh, lamierda dito si Tony Lavinia, si Teddy Casiño at si France Castro kung hindi sila i-cover ng media. Exactly the purpose.
Mm. So yun pala ano mga kababayan po natin ano. So may punto rin siya na talaga ang media kasi talaga ang nagpapakalat. Ha? Kasi unang-una hindi naman lahat ng tao ay may access sa internet. So kung ano napapanood nila sa pre-network, pre-T V, so doon talaga ay posible silang maniniwala. So titingnan nyo mga kababayan po natin, ang pag-file ng kaso ni Ka Eric, walang ni isang uh, malalaking media network ang nag-covered nito mga kababayan po natin. Kundi sila lang mismo itong S M N I. Pero kung titingnan nyo, itong si France Castro, ang pag-file niya ng kaso kay uh, dating Pangulong Digong, so napakaraming media, media, meron pa silang press con, so meron pa silang uh, one-on-one interview sa ilang uh, mga higanting network mga kababayan po natin. So posible kayang totoo itong sinasabi ni Ka Eric na ang media ay nagagamit nga ng mga kaliwang grupo para ang kanilang agenda, ang kanilang uh, kagustuhan ay uh, matutupad. So yun nga ano mga kababayan po natin, minsan uh, mapapaisip ka ano dahil sa mga sinasabi nitong uh, ni Ka Eric at ni Doktora Badoy. So kumbaga magigising ka at marirealize mo na oo nga no, posibleng may connection dahil kung uh, tatansyahin natin at uh, iisipin natin ano na bakit walang nag uh, nag-cover uh, na mga malalaking media dito kay Ka Eric? Bakit doon kay uh, France Castro o yung nag-file itong si uh, Atom Araullo at ang kanyang ina ay maraming media yung nag-cover at nag uh, ano nito, nag-highlights uh, ano doon sa kanilang mga network. So ito wala eh, kahit i-search mo sa internet mga kababayan po natin, wala ni isang media o anumang uh, anumang uh, newspaper na nag-cover sa pag-file uh, ng counter na kaso ni Ka Eric mga kababayan po natin. Ganun pa man ay uh, syempre ay uh, abangan po natin kung sino talaga ang mananalo sa kasong ito. So matinding laban ito, pagalingan ng abogado at uh, pa padamihan, pahabaan ng resources. Siyempre, pera-pera rin ito mga kababayan po natin. Kaya abangan po natin kung sino ang mananalo at kung sino nga talaga ang nagsasabi ng totoo sa uh, hidwaang ito ni Ka Eric at ni Atom Araullo. So, yan muna yung ating update mga kababayan. Para sa inyong sariling komento, opinion, mag-iwan po ng mensahe sa ating comment section. Maraming salamat, kababayan.